Okay, ito na nga. So, ang plano ngayon, bawat isa maglalako. Tapos, bawat isa sa inyo kikita ng isa-isa.
Master, si nanay wala, umalis.
Ano?
Umalis daw kasama yung bayaw.
Ha! Hinga muna ako sandali. I would rather die as a hero telling the truth to the Filipino people rather than dying in vain. Okay, so bukas magluluto kami ng agahan.
Tapos ano,
Meron ng konting kinita. So kami nagpaplano na ngayon para bukas. Kami magluluto ng agahan.
ano,
So ito na, i-convert na namin ngayon yung pera na kinita papunta sa
isang kilo ba yan? Kilo-kilo ba yan?
May tingi, may...
agahan.
Kukunin, ano eh, tatlo nilalagay ko eh.
Ito na to, freelancing na to, freelancing. So din nakita nyo na yung employment, sunod natin freelancing.
Tatlo ganyan na kalaki.
Tapos susunod niyan, business na,
Oo.
Tapos,
totoong business na. Tapos susunod nun, investment.
Sampurado yan.
Tingnan natin kung maipapasok natin yan sa loob ng isang buwan. So de, ang plano bukas, mamayang gabi, sabay-sabay tayong ano, mamalengke.
sabay-sabay, mamalengke.
Na, yun ang punto ron eh. Kung nasan yung kayamanan. Eh kung katulad doon, halimbawa, yung pera, hindi ko naman tinuturing na kayamanan ng pera eh. Tinuturing ko means of exchange ang pera, hindi kayamanan. Ipinagpapalit yan sa kung ano-ano. Yun ang tingin ko sa pera. Means of exchange. Hindi yan kayamanan para sa akin. Kasi yung kayamanan para sa akin, gaya nga na sabi ni Bob Marley, being rich is ano, is in the heavens with God. Ha? Yun. Eto, may assignment ako sa inyo, Pilipinas. Exclusive lang to sa mga nakikinig sa akin sa live. Eto, pakinggan ninyo ako, Pilipinas.
Pas, Sagrado,
Sopas, champurado, ayos. Merong sinangag, daing,
No.
daing, hotdog, itlog.
hotdog, at saka itlog. Ayos. Ito ano, takpan na lang siguro to. May takpan ba kayo para dito? Para hindi langawin. Ah, mainit pa. Okay. Sige, hindi pala langawin yan. Mainit pa eh. Mapapaso yung langaw. <laughs> Ah, teka muna pala. Nakita ko ba yung sombrero ko? Yun. Alright. Ang lupit mo talaga, brother. O, endorse mo muna yung page mo. Dali.
Ano yung sa palagay mo yung tatlong bagay na di dapat nawawala sa isang pinuno, mapalalaki or mapababae?
Maganda yung tanong na yan, ha. Palagay ko, para sa akin, ha. Tatlong bagay. Una, karunungan. Karunungan ay pinakapangulong bagay. Sa lahat ng pipiliin mo, piliin mo unawa. Pangalawa, umiwas ka sa suhol. Kasi ang sabi ng Biblia, ang suhol boom. Okay, so ngayon tatawid na kami, papunta kami ng palengke. Lugi ang unang araw, 500 lang ang bumalik sa 1,300. Kahapon nagdagdag ako ng 500 pesos mahigit. Lugi na naman ang pangalawang araw. Pero in fairness, may bumalik na 1,000. Technically, parang halos ano, almost malapit na sa break-even. Pero pangatlong araw, kung kailan oras na pupunta kami ng palengke, tsaka naisipang magsimba ng nanay ni Ashley.